Sa ating Government at Work, limampung pabahay ipinamahagi sa mga dating M I L F combatants sa Basilan at Manila L G U patuloy sa pamahagi ng Christmas gift boxes. Si Joshua Garcia sa report. Rise and shine, Joshua.
Limampung libreng pabahay ang naigawad ng Ministry of Human Settlements and Development ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ipinamahagi ito sa mga benepisyaryo sa barangay Tipo-Tipo Proper sa Basilan na kinabibilangan ng ilang dating Moro Islamic Liberation Front o M I L F combatants. Target naman sa proyekto na makapagbigay pa ng aabot sa isang daan at limampung pabahay sa dalawa pang barangay sa Indanan, Sulu. Patuloy ang pamamahagi ng lokal na pamahalaan ng Maynila ng Christmas gift boxes. Layon ng Pasko sa Maynila Project na maghatid ng saya at ginhawa sa mga residente ng lungsod ngayong nalalapit na ang Pasko. Sa ikatlong araw ng proyekto, aabot na sa mahigit anim na pung barangay sa Districts one, two, three at four ang nahatiran ng regalo. Inaasahan naman magpapatuloy pa ito sa mga susunod na araw. Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.